Kamusta kayo mga kaibigan?
Kumusta kayo mga kaibigan? May bago na naman tayo ditong, ay hindi naman siya bago. Dati na natin tong uh, second episode ng ating interview kay Pareng Gilbert.
Second ano to, second episode na to. <laughs> Yun.
Yon, no, na tiga sa ka ba dati? Sa ano? Sa sa atin?
Cagayan Valley.
Ayon, Cagayan Valley.
Oo.
Siya ay baguhan dito pero mukhang ano na.
Mukhang luma na. <laughs>
<laughs> Baguhan dito pero luma na. Hindi, guys.
Hmm.
Ito yung isang pinakamagandang huwaran na isang driver dito. Kasi bagong-bago pa lang yan dito. Almost ano ka na? Ilang oh,
Three years pa lang, magpa four years this October.
magdadalawang kontrata pa lang ito pero parang yung buhay niya ang ganda ng tinatahak.
Oo. Oo.
Di ba, Brad?
May, may tinatawag kasi na ano eh, swertehan ng amo.
Oh, hindi, kahit pa sabihin natin hindi ka swerte, kung ang may punto yung gusto mong tahakin, di ba?
Tahakin, no?
Parang ganon, parang ikaw ganon ka eh.
Tama, tama. Oo.
Hindi kagaya nung may mga kasama na nat kasama na kami ditong mga napakaraming driver na tumanda na, ng apo, pero hanggang ngayon nandito pa, parang walang tinatahak yung kanilang ano, di ba?
Dito pa rin. Oo. Parang hindi sila ano ba, hindi sila tawag nito. Anong term dito? Parang hindi sila kontento pa kaya andito sila eh. Parang ganun eh.
Hindi rin, hindi ako, hindi, hindi ganun eh.
Hindi rin.
Ang punto eh parang ano eh, parang wala kasing plano sa, di ba?
Ah,
Parang yun lang ang tingin ko guys ha. Uh, disclaimer sa ating mga ka-O F W ha.
wala namang ano, wala namang mali siya.
Kasi mas maganda kasi, ito si Gilbert, parang may ano siya eh, may plano.
<clears throat> Oo.
So, tumatagal at tumatagal yung kanyang stay dito sa Hong Kong. Parang lahat eh, pinaplano niya. Ganon ka ba, Brad?
Oo, kailangan talaga planuhin mo at saka may paglalaanan ka talaga.
Hmm. Yan, tama yun.
Oo. Kasi kung ano, wala kang plano, masasayang lang yung araw mo dito, sasayang yung kita mo.
Isa sa pin- Kaya, oo.
Wala kang patutunguhan.
Oo.
So habang buhay, ganun-ganun na lang, puro trabaho.
Kaya,
Kailangan mo rin mag-invest para sa kinabukasan.
tama, oo. Eh, ito, kumpleto na. Kasi ang kagandahan dito kay parang Gilbert, bago ito dumating dito sa Hong Kong, ito ay ano na, kumbaga, eh, trabahador na sa atin. Maganda na yung kita niya.
Oo. Maganda rin kahit papaano. Maganda-ganda rin yung kita.
Oo.
So,
Oo. Maganda na siya. Kumbaga, eh, stable na sana.
stable naman sana na. Oo.
Nag-upgrade lang ng konti. <laughs>
Anong konti? <laughs> Sobrang sobrang laki ng in-upgrade kasi, syempre, naka, siguro, syempre, ibang bansa, yung nga lang, nalayo sa pamilya.
Tama, tama yun. No? Isang sakay eroplano, bago ka pumunta dito, sasakay ka eroplano, daan ka ng immigration, di ba?
<laughs> Oo.
Parang napakagandang tingnan, pero yun nga, sabi mo, medyo iwan yung pamilya.
So,
Yun ang mahirap, guys.
oo. Yun lang, oo.
Uh, yun ang napakasakit sa bawat ama na aalis ng ating bansa, iiwan yung pamilya.
Mahirap talaga lalayo sa pamilya. Isip-isipin mo talaga. Eh kaso, eh, para naman sa kanila din itong ginagawa natin.
Tama, oo.
Oo. For the future din naman nila.
Tama, oo.
Kasi kumbaga, yung dinanas natin nung maliliit tayo, ayaw na natin iparanas sa kanila yung hirap na yon.
Hmm, tama yun, tama. Napakahirap talagang, ano, lalo na yung anak mo maliit pa.
Oo.
Tapos, anong pinakamahirap bang iwan, pre, sa palagay mo? Kasi ako, ano eh, mostly talaga mai- maliliit yung iniwan ko eh. Ikaw, anong taon na nung iniwan mo yung anak mo?
Ano na siya? ten years old na.
Ah, malaki na.
Oo. Nag-iisa naman siya. Ah, hindi, hindi ten.
Yun na nga mahirap eh, nag-iisa eh.
nine, nine years old pala siya. nine.
Oo, oh, so may isipan na.
Oo, naiisip na siya. Marunong na.
Oo, hindi na siya yung ano. So, ang hirap ng kalooban mo nun.
Oh, siyempre. Yung tipong madaling araw, paalis na ako eh.
Oo.
Kusang tumutulo yung luha mo.
Ah, totoo yun guys.
<laughs> Oo.
Napaka tutulo talaga yung luha mo, lalo na ano.
Oo.
Napakahirap pa pag yung gising, na alam na aalis ka, di ba?
Oo.
Yun ang napakahirap.
Kahit nga siya, alas dose pa lang, tumatalikod sa akin eh. Umaga na sumisinok na umiiyak, sabi ko.
Mm, kasi may isipan na nung iwan mo eh.
Oo. Sabi ko, nak, para naman sa'yo to, kako.
Tama, oo.
So, para ma- maibigay natin yung, maibigay ko yung magandang kinabukasan mo.
Tama, tama, oo.
Oo. Sabi ko ganon.
Napakaganda.
Eh, opo ng opo naman, at saka naiintindihan na niya.
Ay, yung asawa mo, iyak din.
Hindi, nasa ano, Abu Dhabi yung misis ko.
Ay, oo nga pala, sorry.
Oo.
Ay, yung asawa niya pala nasa Abu Dhabi.
Pero kakauwi na nung, pinag-for good na siya nung Mayo.
Tama yun.
Nag-for good.
At least eh, may naiiwan sa bata, oo.
Bata. Oo.
Mahirap kasi yung pareho kayong wala eh.
Oo, walang gagabay doon sa bata eh.
Tama, oo. Kahit pa sabihin mong, sa bagay, yung lola, okay, okay yung lola eh.
Okay na yung lola, oo.
Oo. Pero pag yung ibang ano,
Pero iba pa rin yung kalinga talaga ng ina.
tama.
Oo.
Oo. Eh,
So, nag-for good na si Missus So, sila na magkasama ngayon.
oo, so panatag na ang kalooban mo.
Panatag na ako, oo.
Oo, yun ang maganda doon, guys. At least eh, ah, napakahirap kasi pag yung may naiiwan tapos pareho kayong malayo, nagiging iba ugali ng mga bata.
Malayo. Oo, kapag oo, tsaka pag nagkasakit yung bata ka mo, hindi ka talagang ano, hindi ka talaga mapakali.
Tama.
Isip isipin mo talaga kasi siyempre lola lang yung kasama, ganyan.
Tama.
So, talagang hindi ka makapagtrabaho na maayos. Isipin mo bawat bawat oras tawag ka. Eh, ano, alal check time mo.
So, ibig sabihin, Brad, ikaw yung nagpalaki doon sa anak mo kasi nandun ka.
Oo.
Oo, oh, talaga napakasakit nga naman sa'yo, no?
Kasama kasama ng nanay ko. Kami sa Manila kami tatlo ng nanay ko at saka yung anak ko eh.
Oo, oh, so napakasakit talaga sa'yo dahil biro mo, ah,
Oo. Oo. Wala baby siya. Saka ano yun, papas boy talaga yung bata na yun. So talagang napakahirap sa akin.
hmm, kaya, shout out. Ano nga ba pangalan ng anak mo?
Joshua.
Oh, Joshua, ito yung daddy mo, ha.
Mm.
Panoorin mo yung interview ko sa kanya na ikaw yung pinag-uusapan namin.
Mm.
Although, hindi lang naman ikaw, maraming mga, siyempre, ah, ama na umalis sa kanilang sa ating bansa na ganito. Pero syempre, number one yung sa tatay mo. Di ba?
Oo, totoo, totoo naman eh.
<laughs> Totoo yun, totoo yun.
<laughs> Oo.
Oo. Kaya yun talaga napakahirap. Yung ikay nagpalaki, no?
Oo, kaya nga eh.
Kasi din.
Ilang taon kami magkasama.
Tapos bigla, oo, tapos, oh, unless na lang na yung bata, eh, parang umiidad na teenager na, yun medyo okay nang iwan yun eh.
Bigla ako lalayo. <laughs> Okay na.
Pero yung nine years old, hmm, napakahirap po.
Wala. Na, nuwebe pa siya, oh, nine years old pa eh. Sabi ko sa'yo, hating gabi eh. Kusa siyang umiiyak eh, yung alam niya nang naghahanda ako, ganyan.
Mm, totoo yun, totoo yun.
Iiyak talaga siya. Eh, kahit ako, madaling araw.
Kaya, siyempre, napa, <laughs> siyempre napakahirap talaga iwan yung ganong may isipan na.
Tutulo din yung luha ko. <laughs>
Mas mabuti pa yung ano eh, yung mga two years old, oh, ganon, three years old, at least eh, madala mo lang yan sa malayo, mapaglaro mo lang, okay na, di ba?
Baby, oo, yung baby siya. Okay na, oo.
Oo.
Maaliw-aliw mo lang.
Mali-mali, oh. Tama yun, tama.
Eh, itong ganitong edad, medyo paliwanag mo na eh.
Ah, wow.
Nakakaintindi na. Oo.
So ngayon, okay na kayo. Hindi na kayo, yung kumbaga na-adapt na niya, three years na eh.
Oo, adapt na niya.
Ah, oh.
Laging tawag-tawag lang, usap. Oo.
At saka lalaki, iba kasi pag lalaki.
Oo, lalaki.
Medyo madaling ma-adapt niya yung pag nawala, ah, mabigya, nagkakaroon na siya ng barkada ngayon, o ng mga kaibigan, di ba?
Mm. Oo, oo.
Oo.
Marami na siyang kaibigan.
Eh, yung asawa mo, okay naman yung samahan ng anak mo at saka yung asawa mo. Siyempre, matagal din nawala.
Matagal sila. Oh, okay naman sila kasi siyempre lagi naman kausap.
Okay naman sila.
Iba na kasi ngayon eh, talagang yung technology eh. Oh, lagi mo nang nakakausap sa telepono, nakikita mo.
Mm, tama.
So hindi na ganun kalayo yung loob.
Oo, tama. Oo. Pero, pre, maiba naman tayo. Ah, siyempre, kumikita naman ikaw sa atin. Magkano ba talaga yung dapat na average na dapat hindi ka na umalis sa atin? Halimbawa, magtatrabaho ka bilang isang disenteng trabahador.
Trabaho.
Magkano ba yung average para hindi na tayo umalis? Kasi hindi ko na alam eh. Ikaw, medyo bata ka pa sa ganyan. Kaya, mm, average ng sahod, ganun.
Average ba sa Pilipinas? Kung may sarili ka ng bahay, siguro average na kahit mga twenty-five thousand.
twenty-five thousand.
Oo, mabubuhay ka na sa atin. Maganda na.
Ilang pami ilang anak? Dalawa, ganun, pwede na.
O, dalawa, dalawa. Oo.
Dalawang anak, pwede na, twenty-five thousand.
Oo, pwede na.
Oh, ah, wala ka ng ano nun, wala ka ng binabayarang bahay.
Oo, kumbaga yung bayaran mo, yung bills na lang, mga pangkain nyo, tubig ilaw, mga ganyan lang.
Oh, okay.
O, buhay na buhay ka nun sa atin.
Mm.
Ang sarap na nun.
Oh, shout out sa gobyerno natin. Sana naman maka-reach tayo ng twenty-five thousand a month. O kahit twenty na lang, siguro.
Oo, twenty, pwede. O, idadaan pa natin five thousand, pwede na.
Ah, okay, okay. Oo, mga twenty thousand eh, parang stable na.
Oo, kahit pa paano, stable ka na.
Okay na, oo.
Kung may sarili kang bahay, tapos bills lang yung mabayaran mo.
Oo, oo, tama, oo. Oo.
Pero kung mangupahan ka, tapos bayaran mo lahat, pagkain mo, transpo, kulang na kulang.
Oo. Oh, so ibig sabihin yung twenty, let's say twenty-one thousand, di seven hundred. Ah, hindi, seven hundred nga ba?
Ang
A day.
Para makakuha ka ng twenty-one thousand, di ba?
Pwede, oo. Oo.
Minimum na sahod.
Eh, oo.
Oh, okay. So kung mga isang libo a day ang ang sahod mo, thirty thousand a month. Pero hindi naman tumaabot thirty thousand a month.
thirty, oo.
Ganun, di ba? twenty-seven lang, mga ganun, twenty-eight.
Sa atin?
Oh.
Meron, meron mga umabot.
Hindi, ibig ko sabihin kung one thousand,
Ako kasi may holiday, may day off.
ah, may day off.
Oo.
Di ba? Well, conforme naman sa kumpanya. O, kung kumpanya ka, ah, okay.
Depende sa'yo kung masipag ka, kung may overtime. Oo.
So, pwede pala na, ano, shoutout sa gobyerno natin dyan sa Pilipinas. seven hundred a day lang, disenteng pamumuhay na, di ba? Right.
Oo, oo, oo.
Ah, oh, yun, oh.
Maayos na, kahit papaano. At may, siguro may, may tabi ka pa konti.
Hmm, kung marunong ka, di ba?
Marunong ka, oo.
Pero kung mahilig ka sa mga kung ano-ano, <laughs>
Ah, wala. <laughs> Wala, tama lang talaga. Kukulangin ka pa.
ah, okay. Ay, brother, ma- maiba naman ako sa'yo. About naman yung sa health, ano ba naman pwede natin ipayo sa ating mga kasama?
Sa?
Sa health natin dito, bilang isang O F W.
Oo, kailangan nating mag-ingat sa mga kinakain talaga.
Mm, yun, isa.
Oo, number one, kinakain.
Oo. Tapos,
Tapos, ayan, kung may time mag, ano, exercise. Exercise din. Ako malaki ako, pero everyday ako naglalakad kasi may alaga kaming aso.
ayun. Oh, yun, maganda yun, oh, maganda yun.
Oo, every morning, nagwa-walk ako ng one hour, ganyan. At least one hour. Kapag gabi, at least one and a half hour.
Oh. Oh, at least, at least ano, di ba?
Oo, yun yung, yun yung pinakapapawis ko na pag ano, ah, everyday ko yun, pag ah, umaga at saka gabi. Halimbawa, maaga ako gumarahe. O, maglalakad ako niyan.
Oh.
One, half, one and a half hours.
Oh, ganun.
O, parang, parang healthy living pa rin. Pero number one talaga, pagkain.
Tama, tama. Oh, yun, yun, tama yun.
O, iwas sa mga fatty food, mga mamantika.
Oh, yun, tama yun. Oh, yun. At saka, ah, Brad, medyo tumawag na yung amo ko, kaya nagmamadali ako na ngayon. <laughs> Pasensya na kayo.
Alright. <laughs>
Sa susunod daw ni yung part three nito kay Brad uh, Gilbert.
Sure.
Oh.
Oo.
So, maraming salamat sa atin lahat, ha. Maraming salamat din kay Brad Gilbert.
Okay. Ah, guys, subscribe kayo.
Ayan.
Support natin si Tol Alan.
Ayun, thank you, thank you.
Oo. Ah, salamat.
Ayun guys, oh. Ito naman si Tantan. Ayan, oh. Isa siyang tiga Bulacan. Ayan, oh. Alam nyo guys, may edad na rin to pero magaling din tong mag-alaga ng katawan niya eh. Ayan, oh. Anong edad mo na, Tantan?
Ako?
Oh.
fifty-seven.
Oh, fifty-seven ah. Tingnan mo naman. Tingnan mo ang mukha, oh. Ay, mas mukha pang matanda yun eh. Kaysa dito eh. Oh. Hindi mo siya mahalatang fifty-seven na.
Emotional.
Kasi ito ay isang ano eh, uh, martial arts. Isa siyang martial arts to. Instructor. Instructor ng judo to si Tantan.
Ayan ah. Pero matagal na yan dito sa Hong Kong, nagtuturo siya ng karate. Ano pa tinuturo mo, Tata?
Ha?
Ano tinuturo mo?
Master Chef.
Master Chef? O, ito mo, Master Chef pa to. <laughs> Hindi. Ah, sa totoo lang, ano to, ah, taekwondo. Taekwondo ka ng eh. Ayun. Isa siyang Pilipinong taekwondo dito sa Hong Kong. O, pag-usap ka naman para wala kang ano.
Ah.
Ayan. Kwento ka sa ating ano. May maintenance ka na, Brad?
Meron, pero tinigilan ko na.
Bakit?
Eh okey naman, eh, normal na, eh.
Oh. So, okay lang na tigilan mo. Ilan taon na?
One year na.
Nang bigyan ka.
Ha?
fifty-seven ka, no, one year ka nang huminto. Pero dati, anong taon ka nung nabigyan ka ng ano?
Ah, mga five years na ata ako nagte-take, pero nung ano nga hindi hindi na nga ako nag-take nung last year. Oo, i-kinontinuous ko na, hindi is normal naman yung ano ko.
Oh. Yung B P mo. Para saan yung maintenance mo nga pala?
Oo. Sa high blood, hypertension.
High blood lang? Ah, sugar.
Hypertension, wala.
Oh, kita mo guys. So, ah, limang taon ka nang huminto sa pag, ah, maintenance. Pero, ah, isang taon.
Isa lang, taon pa lang.
Hindi, pero dati ka nang nagme-maintenance.
Oo.
Oh.
Tinry ko na tige i-stop, oo, mino minonitor ko yung B P ko.
Oh.
Tumataas siya minsan 'pag yung halimbawa nag sa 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 sagad sa
Sagad ka sa
sa sa workout, oo.
sa pagkanta. Oh. So, sa ano, ah, pagkain, Boss Tantan, wala ka namang ano, particular na inaayawan o lahat kinakain mo?
Basta yung mas basta gusto ko sa pagkain gu gulay at isda.
Gulay, isda, oh,
Kumakain din tayo ng mga karne-karne.
ah, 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 kanin.
Kanin hindi konti-konti lang, hindi tsaka hindi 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 na rin tayo makakain ng marami kasi parang mahina na rin yung ano natin.
Digestion.
Oo.
Ah. Tapos eh ano, ah, prutas, nagpuprutas ka rin.
Oo, siyempre. Minsan din lang.
Ayun. Ayan, si Boss Tantan. Sa edad na fifty-seven, matatag pa at malakas. Mukhang ano, forty pa lang. Oh.
Mayaman ka na.
Oh, ayan oh.
Oo.
Ah, so, so ano naman sa
Kape naman.
ano naman ang masasabi mo sa ating mga kasamahan driver, O F W?
Oo.
Anong maibigay mo sa kanilang payo?
Mag-uwian na tayo. <laughs>
<laughs> At bakit namimiss mo na ba yung ano, yung lugar mo o yung pinagawa mong bahay?
Oo.
Yeah.
Hindi, nakakaano na rin eh.
Nakakasawa.
Nakakapagod na. <laughs>
Oo. Eh, ano, anong pwede mong ipayo sa ating mga kasamahang O F W, mga driver, mga lalaki, mga babae?
Ay, so, siyempre, normal talaga yung kaya tayo nag-abroad eh, para para maka ipon ng kung ano sa atin, kaya tayo pumupunta sa abroad.
Ah,
Jadi, kung talagang meron kang ah, naiisip na mga pwedeng gawin o pagkakitaan sa Pilipinas, di mas ma mas maganda yun.
ah, isa kalusugan naman.
Usually, mas parehas lang na kailangan maging ano lang, maging i ah, bawas ano, bawas sa mga inom-inom.
Oh, okay.
Di ba? Para at least hindi naapektuhan yung katawan.
Hmm, at tapos, ano pa? Yun lang?
Ano pa? Eh, siyempre, kailangan exercise.
thirty years na. nineteen ninety-three.
Yan, number one.
<laughs> Sabay pala tayo dito.
Okay.
Kasi ako nung nung ara around mga thirties, mataba ako talaga.
Pero ako, nagtigil na ako ng Pilipinas ng almost seven years. two thousand eleven,
Mm-mm.
So, na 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 ano lang ako sa nung time na yan, maraming nang na-heart attack dito sa Hong Kong.
bumalik ako ng two thousand eighteen. Five, six and a half. Six and a half years ako hindi na.
During that time na yan, mga mga bata pa sila na heart attack. So, na, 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 na health conscious lang din ako.
Madami na
Kasi medyo chubby na ako noon eh.
Anong timbang mo nun?
Mga ano na, seventy plus.
Oo nga, ito, uh, iniiwan ko na yung na yun eh.
Umabot nga ako ng eighty-four.
Oh, okay.
Hindi ko lang matanda ang pangalan.
Oo, so
Nakikita ko.
yun, nag-exercise ako, nag ano, hanggang sa nagtuloy-tuloy siya.
Kasama may ako.
Okay.
So, hindi ko na namalayan, naging naging ano ako doon sa sa pagtuturo.
Si Warren, Colon City, eh, si Bong yan, lagi nandito yun. Wala na rin dito. Uwi na rin.
Ah, so naging instructor ka na.
Hmm, nagtuloy-tuloy siya.
Ah, okay. Yon, ito si Master Tantan.
Tagal na sa amo.
Yan, maraming salamat sa iyo, boss,
Samahan niya, sinabong.
Thank you.
Taga mga kapatid, taga Colon City.
sa mga payo. Thank you.